Alam mo bang pwede mo ma-enjoy ang pagkain ng tinapay nang hindi nag-aalala sa pagtaba? Isipin nyo, ito yung katawan natin. Pag kumakain tayo ng mga carbs na sobrang bilis matunaw, tulad ng sa tinapay, ang nangyayari, nagkakaroon tayo ng tinatawag na sugar spike. Mabilis tumataas ang sugar natin sa dugo, kaya ang nangyayari, namumuo agad yung mga taba tulad ng sa bilbil o kaya dito sa may leeg. Pero merong simpleng technique na pwede mong gawin sa tinapay na to para mapigilan ang sugar spike. Simple lang. Tostahin mo. Pag toasted kasi ang tinapay, nagkakaroon ng tinatawag na resistant starch. Ito yung parang nagiging balot sa mga carbs para hindi siya agad matutunaw sa sikmura mo. So ang tendency, hindi agad tataas ang sugar sa dugo, mapipigilan yung pamumuo ng mga bilbil. Also, mas maganda kung marami kang time, i-freezer mo muna yung tinapay. Pagka-freeze, i-defrost mo, tapos tsaka mo tostahin. Mas maraming resistant starch pag ganyan yung way ng pagkain mo at mas less ang tendency na mamuo ang mga taba sa pisngi. Pero syempre, kahit anong freeze mo, kahit anong tusta mo sa tinapay, pero sobrang dami mo pa rin kumain, puro processed food ang kinakain mo at hindi ka gumagalaw buong araw, mahihirapan tayong pumayat niyan. So kung may tropa ka na mahilig sa tinapay at tingin mo magugustuhan niya ang tip na to, share mo sa kanya tong video.